What's up, everyone? Thank you so much for tuning in back to this channel. And for today's video, guys, we are going to have a video reaction. So as you notice here in my background, I have my son in here at my side. So this is related for the video that we are going to react right now. So stay tuned po kayo at we will going to watch this video. And pasensya na po kayo dahil may background noise po tayo. May anak po ako dito, okay? Let's start the video, guys, in 3, 2, 1. Okay. So, I think this portion po, parang naghihintay sila. This is a crossing, and then they're waiting for the traffic light po, parang go signal para they're going to cross the road. So, naghihintay po, feeling ko naghihintay sila ang scenario dito. And here comes po, this lady, the yellow lady po, feeling ko isa siyang ina. And then, have you noticed po may bata po sa kanyang, nakapatong sa kanyang motor? If you notice, parang maliit, parang hindi siya masyadong kita sa camera. But if you're going to zoom that, guys, you will see there's a kid. There's like a hand holding his mother siguro po. Parang parent po yata siya or mother. And then, have you noticed po mga kaibigan, this yellow lady is like having some like problems or like parang balisa po siya. Tapos makikita po niya sa kanyang mata, para siyang walang tulog. <laughs> Andito yung isang tao, buti ah. Andito yung taong sa kabila. Hindi siya kaano-ano, hindi sila magkakilala. Parang nagkasabay lang sila ng pagkakataon nga they're waiting for the go signal of the traffic lights. Okay, so panoorin natin po. Ayan. So have you noticed po <laughs> yung mommy po, pero siguro wala siyang tulog. Tapos feeling ko po, hinang-hina na siya. I really don't know why nag-travel pa sila. Hindi ko alam kung anong rason bakit kailangan nilang mag-travel at go out from the street. Feeling ko wala siyang tulog. Feeling ko may sakit siya. Feeling ko ang sama ng pakiramdam niya. Siguro may bata pa siyang inaalagaan or feeling ko may problema siguro. Wala, hindi natin alam. Pero tingnan natin po yung scenario, okay? Ayan po. So at this moment, <laughs> they're still waiting for the go signal of the traffic light. So if you notice, may mga student pa. May mga student pa. Tapos yung background po, parang nasa sidewalk po sila at saka pedestrian line. Okay. So, nagche-check yung yung mommy, yung yellow mommy sa light kung go signal na ba. Okay.
So at this point po, yung <laughs> mami, yung mama, parang nakanotice na siya nga ang sama talaga niyang pakiramdam ng katawan niya. So, parang naiisip niya nga, kailangan kong tumayo. So, tumayo siya dito nga senaryo. Tumayo siya dito kasi parang may nararamdaman talaga siya sa kanyang katawan. Ayan po. At nakita niyo po yung bata. Visible po yung bata, oh. Nakikita na sa camera. Ayan. O, ito na. Itong portion po ito, feeling ko may pinagdadaanan itong mamang ito, itong parent, mami na ito, tapos feeling ko ang sama-sama ng siguro ng pakiramdam niya. At ayan, yung bata. Okay, okay, okay. Ayan. So, nawalan siya ng balance. Nawala siya ng malay kasi, have you noticed guys, yung kanyang body parang na-incline na. Tingnan natin. Ayan. Airbag, eye bag pala. <laughs> Sorry guys. Okay, let's play again. Okay. Buti na lang andito si Kuya. Buti na lang andito tayo. God is always there talaga to protect the kid. Okay. Let's see again. Ayun, ayun. Bigla silang nawala ng malay. Yung weight ng body niya, paano talaga? At natumba. Yung bata, tingnan natin yung bata. Okay. Oh, buti na lang andyan si Kuya. Kasi pag wala si Kuya, yung bata maano sa floor. Tapos it's very dangerous, baka yung head maano talaga. So, buti na lang. It's very, like, buti na lang andyan si Kuya sa tabi niya. Tingnan natin. Ayan, may nag, ano na, na-rescue na. Yung mga, siguro nearest area po diyan sa pedestrian kasi may maraming taong nag, ayan, tinutulungan na nila po. Ayan, marami nang tumutulong guys. Buti na lang may maraming mga tao, mga concerned citizen, you see? Walang malay si ate. Nakikita niyo para siyang lasing at that time. So, syempre walang tulog, ganyan, ganyan. Kaya mga nanay dyan, oh, kawawa naman si ate. Parang, oh, parang nahihilo pa si ate. Parang nag-round pa yung kanyang mga mata kasi, oh, see? Parang siyang lasing on that time. Parang sa walang tulog. Tapos, walang pahinga siguro. Kaya siya nawala ng malay. I think this is the traffic aid siguro.
Ayan po. Kawawa talaga, kawawa. Yung bata. Yung bata, kumusta kaya yung bata? Ayun, nakita yung bata. Tingnan, naapektuhan na dahil sa walang tulog. Like, kailangan pang mag-prepare ng pagkain. Yung bata, oh, nirescue na. Kinuha na ng, buti may concerned citizen po. Ito yung mga taong nakapaligid, yung parang nagpa-pass by sa crossroad. Oh, buti na lang merong concerned citizen. Ayan po ang nangyari. Ulitin natin. Ay, okay, ulitin natin. Okay. Ayan, nawala ng malay. Kawawa po yung bata. Kawawa po yung bata. At feeling ko po, buti na lang may mama. Tapos hindi pa niya napansin. Pero na out of balance na po si mami. Parang siguro wala sigurong tulog. Nakakapagod siguro pagbantay ng bata. Kaya it's very important po yung mga mommies dyan natin na nanonood. Please po, alagaan niyo po yung sarili ninyo. Tapos, sleep po. Like, I mean, you find ways po nga at least you can sleep like 4 hours or 5 hours, okay na po yun. Ang hirap ng buhay bilang isang mami, lalo na pag may bata, lalo na pag may mga anak kayong inaalagaan, especially nagpre-prepare pa kayo ng food, tapos may maliit na bata pa at always pang umiiyak every night time. We experience that po, even me myself po. So, please mga mommies, alagaan niyo po yung kanyang sarili.